Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. So, ani gayon na mga Bisaya lang sa amin ani ha. Kay ah, kaning lugar man god nga mong gipuy-an, lugar ni sa mga Bisaya. Magtinagalog lang may kung uh, punto por punto or straight to the point. Uh, pero karon dialogos pagtuo man. So, Binisaya sa amidaan. No? Okay, o karon uh, atangin ninyo sa mga nadiya karon naglantaw is naatay kuan karon kanang dialogos pagtuo ron ba uh, sa tali ni Francis Pelenio og ni Presi Sale. No? Ato ning isgutan niya. So, oh, sige, ato ning kuno niya no, na dialogos pagtuo sila ha. Oh, nya na ato ning kuno. Oh. So ato nang ihatag karon alang ni Brother Titing alang sa iyahang ano, alang sa iyahang isgutan karon nga infallibility of the Pope. Brother Titing, go ahead.
Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon o mayong gabii sa tibuok kalibutan nga karon nakakita niining among tuluman sa among tuluman punto por punto. Ah, tuguti ko nga mopaambit sa usa sa pagtulunan sa Simbahang Katoliko ang may tungod sa infallibility of the Pope o Pope. Daghan mga kaigsuonan nga naa gawa sa pundok Katoliko nagasaway um, mahitungod sa atong mga gipangtudlo sa atong simbahan, labi na sa pagdumala sa atong Santo Papa nga ngano man kuno nga dili masayop nga ang Santo Papa tao man lamang. Mga igsoon, Human nakatukod og usa ka simbahan ang atong Ginoong Hesukristo, mipili siya sa usa sa dose ka apostoles nga mao'y mahimong mangulo sa iyang panon sa atong pundok nga Katoliko. O nga kining pangulo mao ang gitawag nato og Santo Papa. Gikan ni San Pedro nga unang Santo Papa nga gipili ni Kristo nga mabasa nato diha sa Mateo labing-sais labing-otso sa iyang pagtukod sa simbahan. Mao sab ang iyang gitugon nga maoy moatiman sa mga karnero sa iyang panon. Nga ang karnero nga gihulagway da sa Isaiah setenta y nueve trese, katawhan sa Dios. Ang <clears throat> pagkadili masayop nini Santo Papa nga mo'y atong pangulo karon nga puli ika dosyentos sesenta y sais na gikan ni San Pedro. Mao kani ang pasalig sa atong Ginoo nga dili gayod masayop sa pagpanudlo mahitungod sa tuluhuan ug sa pamatasan, faith and morals. Tungod kay ang Espiritu Santo nagauban niini kanunay, mao'y magapahinumdom ug magapanultol sa panudlo sa iyang simbahan nga gitukod. Ato kini mabasa diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo katorse, bersikulo labing-sais, kama twenty-six. Pa, palihog kuno Juan Brad daw.
Ito, uh, ito, one fourteen,
Juan katorse, labing-sais, kama twenty-six.
sixteen. Okay, sixteen. Ito muna eh. Hmm. Muna?
Oo. Mao kini ang giingon ni Kristo, mangayo ako sa Amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ug sa twenty-six. Siya nga inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa Amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. So klaro mga igsoon nga ang pagpanudlo nining maong simbahan nga gitukod ni Kristo ubos sa pagpangulo sa Santo Papa dili gayud masayop. Ug kay dili man masayop ang tanang doktrina nga gipanudlo, ang tanang pagtulunan.
Sigurado gayod nga kita makadangat ngadto sa kaluwasan. Mga igsoon, <clears throat> si Kristo nagapahinumdum usab nga mabasa nato diha sa San Mateo kapitulo twenty-eight, nineteen ug twenty. Di kuan ba? Mateo nineteen twenty. Mao kini ang pamulong ni Kristo. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Padayon. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unsay gisulti mga igsoon dinhi sa San Mateo twenty-eight, nineteen ngadto sa twenty, gisugo nga manudlo sa tibuok kamatuoran ug pagaubanan kana sa Espiritu Santo aron dili gayud masayop ang pagpanudlo. Busa mga igsoon, garantisado gayud nga ang magpasakop sa simbahang Katoliko mak- makadangat gayud sa kaluwasan. O dili lang kong tason, ini hambo na kong paambit ang infallibility of the Pope mahitungod sa faith and moral nga dili gayud masayop. Apan ang Ginoo wa mo pasalig nga ang Papa dili makasala. Kay wa mo pasalig ang Dios si Kristo nga im- impeccable ang Santo Papa nga di makasala. Mahitungod ra na sa pagpanudlo sa kamaturan sa ug sa pamatasan sa atong tinuohan. Dinhi kutob o daghang salamat sa nakapaminaw karon. Ano hinaut unta nga masabtan ninyo ang hamubo kong pagpasabot mahitungod sa infallibility of the Pope.
Okay, daghang salamat nimo, Brother Titing. <clears throat> Okay, no? So, alang sa tanang nga nagatang diha, ay papa <clears throat> ipa ano ko lang ha na ito ay Bisaya dahil meron tayong, meron tayong bisita ngayon na mga taga C F D Loon.
Brad, karong tawag si si Kuan. Bin Bin Binasol.
Ah, uh, karon ato ni kuan karong uh, Bisaya sa ta karong hapuna kay ato sang i-accommodate niya ato ang mga bisita. Oh, kung punto por punto, straight to the point, magtatagalog po ako para sa mga majority ng mga nanonood. Pero uh, pag dialogo sa pagtuo, Bisaya. Pagdating sa Balilihan, magkakaroon talaga tayo na, doon ng punto por punto Bisdak. Abangan niyo po yan ha. Sa Balilihan, paglipat na po namin, abangan po ninyo. May gaganapin na po doon na punto por punto Bisdak. Kung saan ang punto por punto ay may mga ibang mga safety na mag-handle pero sa wikang Bisaya na. Sa umaga yan, sa gabi naman yung punto por punto kung saan uh, mga ating mga kasamahan, Brother Junre, Brother Tata, Brother Windel, Brother Angel ang ating mga kasama. So, uh, ngayon, ating anuhin yung ating uh, Bisaya sa niya, Bisaya. Oh, basa sa ko dag comment be kay aron maka ma ato ma-accommodate no ang mga <laughs> comment no. Uh, God bless brothers and sisters ni Lizia Shika. Uh, Adel Yoyoy Sabuno Junior Mayong hapon bro Jando ug sa tanan sa imong mga kauban. Oh, God bless brothers and sisters in the Catholic faith for evangelization. Ay sa ingon si Ricardo Sorbeto, oo, nagbibisaya ka Brother Jando. Asan ba yun? Nawala. Nagbibisaya ka Brother Jando. Ta, ta, talaga nagbibisaya ako ngayon, ano? Ah, uh, ayan. Asan ba yun? Ha ha ha, ha, okay lang. Diyos Coro Anjing and Cabo, mayong hapon ninyong tanan bro, nindot na ay dialogo. Okay, uh, Hubert Nasis, uh, mayong hapon bro Jando, watching from Cagayan de Oro City, you know? Diyos Coro Anjing watching from Panagdait, Cebu City. So natin mga bisita nga mga save day sa Loon. Ato ni silang kuanon kanang atong i-accommodate.